Makakalaban dito.
Oh no.
Ay, bakit? Bowling, bowling!
May dayo.
<laughs> Magaling ka ba dyan?
Ay, syempre.
Ay, dyan na. Diyan na tayo. Sa basketball ka lang yata magaling. <laughs>
Basketball. Sino ayun, may kalaban ka na.
Sa basketball ka lang magaling.
Hindi mo nalalaman.
Oh.
Ako nagturo kay Efren Bata.
Ba, ikaw yung April maganda.
Hindi. Bata pa lang yun.
<laughs> Gigi, gigi, gigi.
Bata pa rin ako. Sige, magkano ba yan? Ha?
Oh, magkano, magkano?
Dalawang daan, dalawang daan.
Halika rito, lumapit ka rito.
Kami na.
two hundred.
Ay, oh, ako magkano? Oh, ako na.
Oh, two hundred. Sige.
Mukhang mapipera ako. <laughs>
Bala, siguraduhin mo na.
Sigurado ka ba?
Oh!
Eh baka last money mo na yan.
Ha?
Todo mo na kaya yung last money mo.
Ay, labas mo.
Eh, todo mo na yan.
Oh, sige, todo na to.
Sigurado ka.
Wala yan.
Ako na titira sa sargo. Halika rito.
Oh!
Oh, ah, okay na.
Halika rito.
Ayusin mo ah.
Lima. Oh, lima.
Oh.
Manood ka.
Pera na.
Bigyan mo muna, maigi.
Sigurado ka ba talaga?
Oo nga. Sige, sige.
Eh, sinasabi ko lang sa'yo, baka mamaya pang ano mo
Ah.
Pera na to, pera na.
yan. Oh. Lima. Uy, tumingin ka kasi.
Bull! Tingin ka muna!
Oh.
Oh.
Ayun o, yung ibon na yun, oh.
Wala naman.
Ha?
Wala.
Ayun o, yung ibon.
Ay, ayun oh, oh, ayun oh. Ito, ang laki.
Ayun mo. Oh. O, paano?
Uy.
Oh no.
Ang laki ng ibon.
Bakit?
Nangyari ba?
<laughs> Last ball! Last ball! Di ba?
May tinuro ka lang doon ganyan na bola.
Eh, di ba sabi ko nga sa'yo, hindi lang ako sa basketball magaling. Pati sa bilyar.
Ang laki na ng ibon eh, oh. Ang laki.
Oh, paano? Last ball. Tirahin ko pa ba to? Tirahin ko pa? Pasok nga lahat! Ayun o, pumasok. Oo, oo, oo.
Ito.
Ayaw pa maniwala.
Oh, ito oh.
Tirahin ko na, ha?
Paano nangyari yun?
Ano paano nangyari? <laughs> Siyempre sinargo ko, pumasok lahat.
Tumuro ka lang, may ibon na. Pasok na agad lahat.
Ay. Sabi ko nga sa'yo, ako pinakamagaling sa bilyar, hindi lang sa basketball. O, tirahin ko na, ha?
Panis!
Tirahin ko na ba?
Wag na, wag na, wag na. Yun na pera. Oh.
Oh, rebanse!
Kaya yan.
Rebanse!
Uh, wag na, remind sa inyo na
Oh.
Abanse?
yan.
Oo, rebanse!
Ha?
Rebanse, isa pa!
Wag na, wag na. Wag na.
Isa pa!
Wag na, wag na. Lumipad na yung ibon.
Mananalo ka na, isa pa!
Oo.
Oh no. Ano ko ah? Pantalipang ko.